Ayan, sasakay daw kami dyan, oh. Diyan kami sasakay, oh. 12 minutes daw patungo doon. <laughs> Sasakay kami sa bangka na yan. Bibi, padaanin mo sila. Upe, upe, upe. Dinaanan natin yan ng bibinwit ah, kanina. Ayan, sasakay daw kami dyan, oh. <laughs> Sasakay kami sa bangka na yan. Padaanin mo sila. Upe, upe, upe. Sasakay kami ng barko.
Don't be scared. Nakatagal pa yung mga ano. Iya, iya sa labas. Okay na.
Ayan, dadaan.
Andun sa labas. Iya, do you want to go outside?
Si Iya lang doon, si Iya. At saka si Axel doon gusto nila. Iya!
Tayo nga lang, 12 lang eh. Buti sakto tayo. Kung hindi, maghihintay ulit tayo.
Sasakay kami ng barka, bangka na maliit.
Saka tayo pwesto sa amin.
Kaning.
Siyang tayo.
Sige. Be. Asya
Left now the full boat and you've got loads of people waiting.
Okay, dito ka.
Sasakay kami ng barko.
Don't be scared. Nakatagal ko yung mga ano. Iya, si Iya sa labas. Okay na.
Ayan, dadaan.
Andun, Iya, do you want to go outside?
Sa labas. Wag na, wag na.
Si Iya lang doon, si Iya. At saka si Axel doon gusto nila.
Ito sa dito yung mga ganyan mga
Iya!
Tayo ng pala, no?
Tayo nga lang, 12 lang eh. Buti sakto tayo. Kung hindi, mag-iintay ulit tayo.
Sasakay kami ng barka, bangka na maliit.
Saka tayo pwesto sa amin.
Kaning.
Siyam tayo.
Ito din.
Bigat si Kuya, oh.
Be. Ah, siya ang driver.
Left now the full boat and you've got loads of people waiting.
Siya pala ang driver.
Siya lang.
Hindi, meron siya. Meron pa siya kasama.
May ilan lang pala ito?
12 lang. For safety reason. Hindi kagaya sa Pilipinas. 12 lang magiging ano, 40.
Vlogger ka na ngayon, kaya.
<laughs> Ha?
Vlogger ka na.
Vlogger na ako. Ayan o, yung mga ano, ang ganda. Oh.
Tingnan ko muna, baka wala sa ayos.
Pasaway siya eh.
Akin na, akin na. Huwag anak, hindi ganyan.
First time niyo pa dito pa? First time niyo?
Oo.
<laughs> Poppy, are you okay, baby? You enjoying it? Do you want to see here?
Malalim din. Malalim din.
Malalim.
Ano rin, naramdaman? Papatakot-takot eh. Napakalungkot. Napatakot. Yun yung ano, pinapakain sa tilapia. Yung mga
Poppy, you enjoying? Kuya, say hi. First time, Mama and Papa here. Going in Armory, Iya and Axel is outside.
That's the station.
Hello. I've just gone through Leeds Bridge.
Okay, I'll see you in a minute.
Okay.
Don't be like that. Gusto lang yun. Okay. I thought that is not. Happy. These are happy.
Ito aming dalawang senior na lakwatsero. <laughs> Ayan.
Habang malakas pang tuhod.
Ayan.
Meron doon namimingwit din, may isda na nahuhuli.
Lakad-lakad
Ang kanyang kahaba.
Oo nga, may mga namimingwit din.
Ano pa? Namimingwit.
Namimingwit na isda. Kasama namin ang aming kuyang si Piolo Pascual. <laughs>
May turista kaming kasama.
Kasama si Sancho Marudo.
Taga-Italia.
<laughs>
<laughs> Yeah.
At si Sofia at Poppy. Sophia, say hello.
Hello.
Poppy, are you scared, Poppy? A bit?
I
Don't be scared.
Ayun pa isa, oh.
Oo nga, tinawag niya nga yan eh kasi maraming nakapila.
Oo nga, buti naman.
Kaya tinawag niya, sabi niya maraming naghihintay. Kaya maganda.
Ayun pa isa, oh.
Hawakan mo po, ma.
Ayan, may bangka rin, no? May aircon pa, oh.
I get it. I pushed through, but I didn't really get through.
Yan ang bridge. Ano nga yung bridge? Bridge.
Kaya,
Namimingwit sila, Neng.
Iba yan.
Diba? Parang Venice din dito. Parang Venice.
Na, kung gusto mo na.
Akala namin si ano, si Axel. <laughs> Para pumayag yan mamaya.
Ayan, ayan, ayan pala yung ano nila pa. Ayan, ayan, tsaka palabas, palabas sila.
Yan ang mga barko dito.
Palabas sila.
Pag marami.
Pompeii, tsaka Rome, Leeds.
Yan, mga sasakyan dito lahat yan pag maraming tao.
Dito kayo napupunta pa?
Dami, oh. Daming barko sa Leeds.
Saan pa park?
Yun nga sa ano.
Sa ano?
Ayun, taxi kami palagi, di ba?
Andito na kami.
Ha?
Taxi.
Magkano ba sa taxi? Mahal na, 25 yun.
At something. Hindi, naka-uniform ako ng Sailor Moon eh, no? <laughs> Nag-entertain pa.
Nandito na kami.